Good morning guys. Papakita ko sa inyo tong mga tanim naming upo. Itong bilog. Ayan. Fruiting stage na yan. Ang dami ng bunga niyan. Punta tayo sa ibang parte. Ito, ayan. Namumuko na yan, oh. Ito pa. Puntahan natin yung ano, isang upo dito. Malaki-laki na to eh. Ayan oh. Upong bilog. Ang bilis lumaki oh. Ito, baka malabo to. Halos magkasunod eh. Mabubulok lang yan, yung isang yan. Itong isang to, mabubulok lang to sigurado. Ito yung isa yan. Papakinabangan ulit natin yan. Yung unang na-harvest ko nito, ginulay ko eh. Ginisang upo, ayan. Ang sarap naman. Dito tayo sa dulo. Dito wala pa siyang masyadong ano, pamumuko sa parte na to. Ayan. Puro bulaklak na yan. Pero matured na ang baging niyan. Ayan. Ito, patola. Puno ng patola. Diyan na rin gumapang sa ano ng upo. Sumama na eh.